Guys, magandang araw. Kamusta kayo? It's me, Aero Metal Guard Main. So, magdadala lang sana ako ng uh, budget ng Tatay uh, Cesar. Hindi ko sana i-video, pero mabibideo tayo kasi guys, ito na yung tambak oh. Noong nakarang araw, wala pang tambak. Ito yung sinasabi ko. Tapos kanina pagdaan ko rito guys, kasi nag-withdraw ko. May mga pulis dito at mga enforcer. So aalamin natin dito kay Tatay Cesar kung anong sinabi sa kanya rito. Kasi ang dami rito enforcer kanina. Ayan oh. Tambak na oh. Alak ka. Tatay Cesar guys, ayan oh.
Abot pa kayo, sir. Pahinga muna kayo.
Nasa baba na ng bundok. Dangkal na lang. Matatabunan ng bahay. Naku po, Diyos ko. Guys, ito naman naman si Tatay Cesar. Paano gagawin dito? Ayaw siya sumama sa atin. Ito, oh, natabunan na yung bahay niya oh. Anak ng tipaklong naman oh. Tara, punta natin. Eh Cesar!
Sir,
Ano? Natamba ka na yung bahay mo. Anak ng tipaklong.
may kayo materyales.
Nako, materyales. Kunin na kita.
Ay, ako yung may sakit eh. Kaya kailangan mapuntahan muna yung uh, nasa Cosmos Hospital.
Nasa Cosmos Hospital pa na naman.
Oo, sa Pasay.
Ayan na oh.
Kape kayo, sir. Nagkakape lang ako eh.
Nako po, ba't ganyan yung kape mo? Nasaan yung binigay ko sa'yo na lutuan mo?
Yan, lutuan. Mayroon akong uh, kaserola.
Nako, yan ay lutuan niya guys.
Kaserola dyan. Na magluto tayo, sir.
Ayan nako. Ayan na, magulungan ka na ng bato rito eh.
Wait, wait. Pritong bangus, tsaka bigas. Luto tayo.
Piritong bango sa kabigas. Kadalan nga kita ng allowance mo ngayon eh.
Ah, ewan ko.
Eh kaso, wala na. Kadami dito mga enforcer kanina. Ang daming mga pulis dito kanina. Kinausap ka na?
Oo, na ako bibigyan nila ako ng uh, truck na sasakyan para makapunta ko sa airport, para makapag-report.
Naku po, bibigyan doon ng truck papunta pang airport. Ba't ano gagawin mo sa airport?
Ayun lang sa yun ang narinig ko kasi ito, pina, tiningnan nila ito eh.
Tinignan nila kanina.
M O code na truck.
Guys, kasi kanina, andito marami, kinausap na raw siya. Pinapalayas ka na kasi dito, hindi ka bibigyan ng truck noon.
Eh, ikakarga ako ng U P S kasi U P S kami.
Naku po, pupunta ka pa ng U P S.
Driver ako ng uh, delivery ng U P S sa lahat ng bansa.
Wala na, mapapaalisin ka na rin talaga dito. Ayan, nagulungan ka na nga ng bato, oh.
Oo, inaayos ko nga lang dahil yan daw, sabi ng may pangkarerang kotse na Ben Laden wife, bawat isang tumbok yan, isang kotse yan na pangkarera eh. Tsaka Scarlet Global.
Naku, eh, itatambak sa bahay mo yan. Tatambak kasi dito yan, oh.
Siyempre, siyempre sir, nahihiya naman akong uh, mag, mag-isip masyado dahil uh, hindi man ako nakakapunta sa opisina ng PAGCOR. Ay, upo muna kayo rito.
Ay, nako, pubcore, pubcore.
Dito kayo. Upo ng...
Tatambakan na kasi ito tayo eh. Ala, ala yan oh, dyan na sila oh, next na yun dito oh.
Oo.
Ayun oh, next na yun dyan oh, kaya ang rami ng panambak dyan.
Kayo ba eh, nakakain na kayo? Baka hindi pa kayo nakakain, magluto tayo.
Wala, hindi pa ako nakakain.
Ah, kunin natin yung kaserola, prituhan lang, magpiprito lang, kahit bangus, kahit galunggong.
Mamaya na.
Galunggong diyan, kahit na twenty, pagbibigyan siguro kayo, kilala kayo dyan eh.
Oo.
Kung gusto niyo lang kumain.
Eh kaso bibigyan kita ng pangkain mo na naman ngayon. Eh, wala na oh. Eh paano kung talagang kunin ka na lang dito, dito tapos hindi na kita makita? Paano na?
Ito na yung
Ha? Eh paano yan kung kukunin ka na dito? Pupersahin ka nila dito.
Ang kukuha sa akin sir, sabi ng airport, ah, U P S, ah, truck trailer.
Trailer? Eh, ayan lang yung bahay mo, trailer ka pa.
Eh, nag-iisip ako baka may sako kayo, para ito mailagay ko sa sako para hindi nakakalat yung mga
Kasi basura naman kasi yan eh. Ba't mo ba kasi iniipon?
Ay gatong ko lang gatong ko lang kung ano, kung kailangan. Kasi wala akong uling, wala akong bigas, wala akong bigas dito sir. Kung may isang sakong bigas ako, nakatahimik lang ako, pa sampura-sampurado lang ako.
Hmm.
Kahit
Kasi nga, hindi din kita dapat din bigyan talaga dapat ng uh, maraming pagkain. Kasi nga, gusto na kitang kunin kasi bawal ka na nga rin eh. Kung bibigyan kita, tatagal ka na naman dito.
Ang ang aming tinitirhan ay kapital ng Amerika, ah, kapital ng Russia.
Capital pa ng Amerika, Russia.
Hindi ako pupuwede sa ano, probinsya, ma malungkot ako, malungkot, hindi ako magkakaroon ng trabaho, hindi ako makakakilos. Kailangan doon ako sa Pasay o Manila o Alabang kung titira ako sa Philippines.
Pasay, maraming maraming tao doon, maraming magulo doon.
Ang, ah, bahay ko nandito sa Forbes Park, pinapakita sa T V. Ay hindi pa ako nakakababa, hindi pa ako nakaalis dito, hindi ko pa maintindihan kung anong sitwasyon.
Nako po, nasa Forbes Park pa.
Oo, nasa Forbes Park, nakapangalan ang pangalan ko, eh, Francis Francis Midwich.
O eh, ba't, ba't, ba't wala ka doon? Eh, ba't kasi nandito ka?
Ay wala pa akong sasakyan, ang layo-layo niya 'no. Kahit na lumu lumuwas ako dun sa may seven eleven, "Balik ka at, ah, hintayin mo yung sasakyan mo," sabing ganyan. Kasi may sasakyan ako mula sa Okada sa Pasay, sa Okada Hotel.
Na.
Ay hindi naman na uh, hindi pa gusto ng sundalo na paakyatin, baka Gosen ang, ah, ibigay ng sundalo, yung Gosen na truck ng sundalo.
Nako po.
Ay mahaba, ay hindi ko naman maintindihan kung anong gos Gosen malaki gulong, yun ang alam ko, eh.
Paano ba gawin ito na sir? Ayaw pa rin sumama. Gagawa na lang kita ng bahay mo doon na maayos. May bahay.
Malungkot malungkot ang, ah, nakatira sa kapital ng bansa na sa probinsya, ayoko ganito view.
Eh, mas malungkot naman dito. Tatabunan ka na nila.
Ang aking ang aking utak ano, magurim-gurim na magulong-magulo kaya ayoko ngang makipagkuwento, hindi ko alam ang sasabihin ko. At gabi
Sir, dun sa, ano, sa mga batchmate ni Tatay Cesar. Eto na, tatambakan na siya rito.
ang at gabi sir
Paano ba to? Hinihintay ko pa rin po kayo eh.
aray ko, 'yan oh, ginaganyan ako 'pag gabi. Ngayon gabi sir
Oh.
tinutubuan ng ano ko, ng lalamunan ko, nararamdaman ko, bigla akong napapasalita dahil may nagsa may nagkakausap sa akin na biniganyan pa yung likod ko, pumuputok nga yung aking spinal cord. Hindi hindi ko rin alam yun.
Pumuputok yung spinal cord mo. Anak ng weteng.
Ang alam ko call center ng, ah, Teleperformance, nilolo niloloko ko yung mga nagpunta rito na nagbigay ng mga singkwen singkwenta pesos. Niloloko siguro ako sa kom sa program, eh, di anong magagawa ko, wala naman akong cellphone, wala akong T V, di hanggang gano'n lang ako. Hanggang, ah, pagka nagsalita
Sasama ka sa akin, bibigyan kita ng cellphone.
Ay pagawa na lang, may cellphone ako diyan na sira, eh, pagawa na lang.
Hindi na ba pwede magawa yan?
Eh, wala naman yatang ano, hindi man yata marunong maggawa yun dahil ano
Kukuha ko ng sasakyan ko, kunin ko yung sasakyan ko, kunin kita rito, doon tayo sa bundok.
Ay dun ang aking sasakyan, eh, sa payloader, eh, dahil pinasabog kami sa Boso-Boso 'di hihilahin hanggang airport.
Naku. Wala na, sumabog na, hindi na pa pwede.
Sorry sir.
Sumabog na eh.
Bukas lang. Ay, airport kami, Pampanga pa kami, Clark. Dahil itong uh, Jonah Jocas, nagmamanipulate ng uh, parang kakilala, in, in-announce sa eh, N A I A ang kaso.
Hirap naman kunin tong si Tatay Cesar.
Nagkasuhan sila sa N A I A eh. Jonah Jocas ng Flammable, o Flammable doon sa M I A. Eh, bawal kaming humarap doon, mga baby and paslit.
Hayaan mo na yun. Ah, baby and plus sleep mo.
Eh, ang alam nyo, alam nyo sir, nag-iisa lang ako.
Tagal-tagal na yan.
Ako ay pinapunta ng hospital dito eh. Ako ay inoperahan muna sa Saint Luke's Global eh. Eh, ako'y babalik doon sa Saint Luke's kasi ang anak ko nasa nursery.
No?
Eh, eh, lahat ng hospital sa EDSA, nasa nursery ang aking anak. Eh, di, mga sanggol pa di.
Ilan ba yung anak mo?
Is, ang dami niya, isang libong baby, isang libong pasli, pinapakuha ng palasyo Blue House. At White House, White House.
Isa lang pangalan.
Ibang, iba-ibang pangalan yan, pero ang apelyido, Magdayaw Smith Nowitzki.
Noong nakaraan sabi mo, isang pangalan yung isang libong anak mo. Magdayo Smith, Whiskey.
Alam mo naman sir, unawain mo ha.
Ah.
Halimbawa, ang mga Australiano niyan, pinabalik nga doon sa sa ano, sa Australia.
Hindi ko maunawaan eh.
Ang anak ko, nakatulala diyan kahit nakasina, kinasama nila sa sa bahay, malungkot na malungkot yan, naghirap na hirap ang aking dibdib tsaka likod. Pagka ganyan na, ang layo-layo naririnig.
Eh, eh paano naman kasi hindi hirap ang likod mo rito?
Daddy, iiwan na ako, uwi na sila ng Australia, dapat nandiyan ka, ganyan.
Eh, diyan ka nakabalukol ka dyan. Sabi ng anak mo?
Oh, iyakan niya ng iyakan, di masakit sa dibdib yan, ako lang mag-isa eh.
Oo, tana.
Nana, maluwag naman ang pagkasundo ko sa anak ko. Kasi iyan naman eh, pinakita namin sa T V sa Shangri-La Hotel sa EDSA eh. O, is, dalawang building kami, puro baby, yan.
Nako po.
Sana naman maginhawa ang pag, uh, ano sa akin na isip na ganun lang capacity ng tao sa sidewalk at uh, pababa yan eh, bakit mo in-stranded yan at uh, tsaka mo dadalhin-dalhin sa ano, eh, hirap na hirap yan, hirap ang utak niya.
Hmm. Eh, ba't ba kasi...
Walang perang hawak eh.
Eh, ba't ba kasi nag-i-steady ka pa rin din eh? Eh, bawal na nga.
Ay ito kasi, ano to eh, uh, parking ito ng truck ng Madonna Corporation.
Ay, yan yung mga bato. Gugulungan na yung bahay mo. Si Madonna Corporation, narinig ko na naman.
O eh, isusulat sana, kaya lang sabi nung ano, na Edgar Tan, na may-ari ng kontraktor ng uh, construction na yan, ay susulat mo, babakbakin namin yung sidewalk, eh di, yamin na magsusulat pagka ano na, finish na.
Babakbakin talaga to. Hulog ka dito. Ba, ayan oh, ikaw na lang ang titira oh.
Ay ang, ang alam nyo, ang alam nyo sir, walang, uh, walang tao dyan na hindi nakikita.
Abala ka na rito.
Mga berdugo daw yan eh.
Mga burdugo.
Biglang i-spray na lang yan. Yan ang magpaparusa sa maraming tao nandun eh.
Nako.
Nakaposas daw eh. Yun ang sinasabi ng, ng madam.
Shoutout po dun sa ano, sa mga gumagawa rito, no?
Ay, wa, wala akong alam eh.
Paki-share nga po tong video na to, no?
Grabe.
Kung si Tatay Cesar po ay uh, pepersahin nyo pong uh, paalisin, pwede po bang paki-P M nyo po ako kung saan nyo po ito dadalhin?
Yan na, yan na. Oh. Ginaganyan na pa.
Eh wala, eh hindi ko po ito mapipilit na maisama. Katagal-tagal na ito kinukuha, ayaw eh. Isa ko na lang kaya kita para makuha kita.
Ha?
Truck, truck living ako, sir, eh. Hindi naman ako nakaka...
Truck living, asan yung truck dyan eh? Bato yan.
Ayan, oh. Ito ang sulat, oh, sa emo ko. Hindi naman, ang truck, ang truck living, sir, hindi naman nakakaintindi ng ano, naninirahan sa bahay, sa islang ito.
Eh, sulat lang yan. Wala ka man truck eh.
Kaya kinikilabutan ako pagka ako sumasagot ng may tinatanong ako tungkol sa mga bahay.
Kikilabutan ko talaga. Mas marami pa silang tatambak dito. Tatambakan na yung bahay mo.
Ang aking utak, ganyan ano, mga pinagamit ako ng maingay na makina. Eh, magulo lalo yan basta hindi ako aircon. Kung ako ay uh, passive cooling, ang gulo ng utak ko, hindi ko alam ang
Magulo talaga utak mo rito kasi tatambakan ka talaga ngayon.
Kasi ako, uwi ako ng uh, EDSA.
Wala na.
Sa Mall of Asia pa kami. Yeah, kung, kung iisipin, ang aming uh, truck dyan na ano na pinasabog sa Boso-Boso, kung kami nakababa, eh niregaluhan kami ng ballroom na party ng uh, First Lady sa Shangri-La, sa ilalim ng building.
Mall of Asia? Mall of, Mall of Asia, magtatayo ka ng ganito? Wala. Naku po, nagbo-ballroom pa.
Ay, eh, ang iniisip ko, ang nasa isip ko lang, kasya kaya itong maraming uh, baby na ito, puro baby ito, gumagapang ba ito eh, ako lang mag-isa eh.
Oh.
Kasya kaya kami doon na wala kaming kasama dahil hirap, hirap ako na pagka nag-iyakan niya na may kasama na ibang tao, hirap na ako.
Anak ng weteng.
Hindi ko nakakayanin. Balikan na kami sa truck.
Wala na tayong truck.
Ganun lang ang aking uh, alam na move.
Paano ba itong gagawin natin dito, guys?
Kaya pasensya niyo ako dahil hanggang ganun lang ang utak ng ano eh, driver ng truck na panglabas ng bansa. Na
E, paano yan? Buti hindi ka nagulungan yung ano, andyan yung mga batong gumulong, oh. Tina niligpit mo.
ay ang ang iniinda ko, itong pagpiga sa batok ko ng hindi nakikita ng tao na binabaril ng firing squad dyan ng militar. Doon, maraming bangkay doon, sir, na nakatumba, ay binaril yan ng
Nga kang weteng. Eh, hindi naman namin nakikita. Ikaw lang nakakita eh.
hindi, yung uh, binabaril niya na ano, na mahaba parang mga maraming ugat dito. At saka yung pinatay sa Broadway Syndrome, yung dinala na isang truck dyan, naku, ang baho talaga, ang baho niyan.
Maraming ug... Anak ng weteng.
Pinagtiisan ko yan. Ngayon ako, hiyang-hiya na magtanong, di, kahit dyan, di ako nagtanong dyan dahil wala akong alam, wala akong alam niyan. Basta ako, ang problema lang, ako ay mayroong supply, ay hindi pa print ang pinahawak sa akin para hindi ako nawawalan ng cash na bumili man lang ng uh, preprituing bangus tsaka ano, tsaka bigas.
Hmm.
Kung print yan na nakasukbit lang natin dito sa isang cellphone na ganyan, may pre-print, kasyang isang
Bibigyan kita ng cellphone, sumama ka sa akin.
may, may cellphone ako na paparepair na lang, battery ang hilo ako eh.
Hindi, bibigyan kita ng bago.
Basta ako'y nagkipag-usap, hilo. Eh, lula, lula ba yung kalo?
Eh, kadami mong pinagkukuha. Eh, mga basura naman yan, mga tali, mga kahoy.
Ay, ito kasi buo. Eh, itong nasa helicopter, pinapalitan. Ay, di, tahimikan ko.
Naku po, may helicopter pa tayong narinig, buset.
Ayan na. Ayan na ang uh, resulta. Pero yan, nilalagyan ko yan ng bigas na binibigay sa akin ng rent-a-car.
Nako.
Oo, may bigas yan. Box yan eh. Lamesa ng bata. Pinapalitan niya ng ano eh. T V na to roon, nawasak. Dahil konti lang ang pako, hindi ako makabili roon.
<clears throat> Ay di, nakuha ko uli para kung may bigas ako, lagyan ko. Ay di ako ay uh, nagtataka dahil ba't nagkakaganyan yan? Eh hindi naman nababasa ng ulan.
Hmm.
Ay pinapalitan daw nung ano eh, nung nasa helicopter. Kaya ako, wala akong, wala akong kakilala dyan sa mga nasa helicopter na yan.
Nasaan? May helicopter pala sa taas.
Ay hirap ako sa kilos nila na parang kakilala ka.
Ay, nako. Umu paano yan? Umuulan na. Umuulan na.
Oo. Yun ang aking uh, pagliwanag lang.
Nako. Guys, tinan nyo to. Pakita ko sa inyo yung mga kinuha-kuha niya, oh.
Pasensyahan nyo lang po ako.
Oh, kadami na naman, oh. Oh. Ay, nay. Ayan lang higaan niya.
Yung box lalagyan ng bigas.
Isang maliit na yan.
Yung box lalagyan ng bigas, sir.
Oh. O, yung binili ko sa inyo mga kasirola, hindi mo ginagamit.
Ariko, ariko.
Ang uh, naglulutuan niya, yung uh, yan, oh, yan ang pinaglulutuan niya, ito. Nako po, ayan, uulan na. Ito yung mga bato na mga naggulong-gulong na, oh.
May bigas kayo, sir. Magkaroon tayo ng uh, kanin. May bigas ka.
Oh, yan. Guys, tingnan nyo. Oh, kung ano-ano yung mga pinagkukuha niya, yan. Yan, mga kahoy, yung mga pinaglalaglag ko dari dito sa baba. Nako po, kinuha ulit. Ayan, oh, inuubos niya na, oh. Nako po, eto na. Kulang na lang talaga gawin ganito sa kanya, eh, oh. Iniwasan pa rin talaga siya, oh. Shoutout dun sa ano, sa mga gumagawa rito. Naku po, eh, ayaw po talaga sumama sa akin. Kinukuha ko na nga para wala na kayong abala. Nakuha ko na po to dati. Talagang maglalayas po sa akin at gustong bumalik dito. Kaya sinuli ko ulit dito. Kaso ito na pala talaga ang nangyayari sa lugar na to. Matatanggalin na to. Ayan, ayusin na. Kaso abala talaga si Tatay Cesar dito. Eh, anong gagawin ko to? Alam mo, persahin ko. Eh, nak ang hirap ng ganitong uh, sitwasyon ay. Ganyan nga guys, oh. Iniwasan na lang siya. Tinan mo, oh, oh, nagulungan na yung mga bato, mga lupa. Ayaw pa rin umalis nito. Paano kaya to? Pero kanina, kadaming mga pulis dyan sa mga enforcer eh. Kinausap na to, malamang. Kasi abala abala talaga siya rito. Pag ito ay binakho, uh, dinrill to, yung pang ano dyan, babagsak na to, no? Or baka maglalagay muna sila ng isang ganong uh, harang bago ito ibagsak. Kasi alam ko, wawasak din to eh. Magpapalit ng bago eh. Anak ng weteng. Ay nako. Ayan no. Maambon na. Ay nako. Paano tay? Pag ipag pag ikaw talaga pinalayas dito, ano? Pag sinabihan ka ng mga enforcer dito na kinuha ka na, mapersahin ka na, tanggalin ka dito, sabihin mo tawagan si Boy Sardinas T V ha.
Walang problema, sir.
Ha?
Basta, basta ako ay, uh, opo.
Tatawagin ka mo ko ha. Tawagin ka mo ko, tukunin kita.
Pero eh, kami ay nakikipagdemandahan sa opisina.
Hindi, demanda pa tayo.
May opisina kami sa Ayala Yupangco Museum. Nandito kami sa ano sa Makati. Ay sa Supreme Court P O A building ang demandahan eh. Kasi kami ay namatayan sa gitna ng dagat eh. Eh tuloy ang hearing eh. Eh di anong kanalaman ko dahil wala akong cellphone.
Wala tayong kinalaman doon sa namatay sa dagat. Ang importante, ito, dito natabunan ka na.
Ay yung anak ko nga. Napuntahan namin pero hindi pa nagaganap na makalabas doon sa tabing dagat. Nasa tabing dagat na eh. Inaangat na ng sundalo ng uh, bansa namin eh.
Inaangat na.
Ay di oo, inaangat nila doon sa dagat, sa tubig.
Eh dito hindi ka iaangat, tatabunan ka dito.
Opo. Eh, ako, ang problema ko kung ay yung ba sir, ah, flooring ng, ah, ayan ganyan na naglalagay ng drum, eh, tatanggalin mo lang yun sa truck at, ah, may tubo lang na siding, eh, may gulong lang yun na parang ka karitela, ikarga ko lang yun, nasa loob lang ako.
Ah.
Ah, magkano lang yun, eh, 'no?
Hmm.
Tubo lang yun, itatawag niyo lang dun sa airport, eh. Sa
Bibigyan nga kita ng lupa, bigyan kita ng lupa, tapos ikaw mag...
Ayokong tumira sa lupa dahil makaka masas ma magkakasakit ako dahil announce ako sa T V may
<laughs> Ikaw nga dito ka nakatira sa lupa ah.
Ibang klase ang sakit namin sir dahil galing kami dun sa outer space, eh.
Oh, tinan nyo.
Eh, ano 'to, eh, dapat nasa hospital kami.
Sakit ng ulo ko.
Kaya pasensyahan niyo ako dahil ako ako ay tinatayuan ng building yun, dam doon na na pinakita niyo sa akin.
Magpapatayo ako ng ospital doon sa bundok.
Pinatayuan niya ng building. Ay gagawing gagawing hotel ng ano, ng Supremo kasi lahat daw yan mga lokasyon na may Supreme Court.
Kaya nga, doon ka na lang sa tabi doon.
May tinatayuan ng Supreme
Wala, mahihirapan tayo dito guys. Ulit-ulit tayong uh, salita. Hindi tayo lang sasama to.
Ay ako ay, ah, hindi pumaakyat diyan dahil nagda-drive ako ng sports car diyan, nag-deliver ako ng swe sweldo ng ano, sweldo ng mga B J M P noon.
Nako po. <laughs> Sumasakit na ba yung ulo nyo mga idol?
Ay pumirma ko na yun ang nabasa ko, eh. Huwag na huwag kang aakyat sa Mountain Hut dahil hindi kasali ang, ah, bansa mo sa nakalistang pwedeng umakyat dito.
Ang sakit na ng bungos ko.
Ay di sumunod lang ako, yun lang alam kong isip ko. Eh, kung ganitong wala akong dalang sports car, ay di ako'y wal ayoko mag-isip at ako'y wala akong ano, wala akong al maitanong.
Nako po. Eh, ba't sports car pa ang gusto mo?
Eh, hindi kami gumagamit ng ano, Cars Corporation kami, hindi kami pupuwedeng gumamit ng mga oo, ibang Hindi, ano yan sa truck, nandiyan sa lotto, eh, binili namin sa Baclaran.
Sports car? Eh, kakarga mo yung mga ganyan mga abubot mo?
Eh, ay sumisigaw pa sila ng hijack, eh.
Oh, anak ng wete.
Eh, di ang tunay niyan, ang maayos niyan Rockwell, kasi Rockwell ang nakalagay sa amin, eh, Rockwell sa Ortigas.
Rockwell Ortigas, buiset.
Mhm. Eh, Line Line Hill kami, eh. Eh, di nagbabayad kami sa Line Mountain sa Africa, ayan nakalagay diyan, one billion 'yan isang araw, isang gabi.
Hmm. Hmm.
Eh, di
Ah, sweldo mo sa dito, isang bilyon, isang gabi.
Hindi, hindi yan sweldo, binabayaran yan renta dito para protection lang, wala lang kaming, ah, makausap na consumption consumption.
Renta. Ang renta daw dito guys, one billion ang renta dito sa kanyang tirahan. My goodness. Anak ng baka.
Eh, wala naman kaming alam dito kasi ako dumadalaw lang ako nung unang, ah, nandun pa ang huling dalaw namin dito sa Shangri-La sa birthday ay sa kahit sa ano, sa Iwahig sa Palawan, eh, sa side sa side ng, ah, seashore, eh, wala kaming problema, eh.
Ah.
Ma mabait ang, ah, instruction ng, ah, pagka pagbisita ng, ah, dalaw, eh, ah, ng sundo. Oo, ang sundo hindi yan na uh, pinapaisip ng masama dahil masakit yan sa ulo dahil galing pa yan sa ibang bansa, eh.
Hmm.
Ewan ko bakit anong probinsya yang humaharap na ganyan, baduy baduy ba?
Sige.
Baduy ang nagpapaisip sa tao?
Baduy no, baduy.
Eh Opo, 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 pasensyahan niyo lang ako.
Papatay uwi, alis na ako, masakit na ulo ko. Ha? Basta pagka, basta pag pinalis ka rito, sabihin mo tawagan si Boy Sardinas ha.
Opo, opo. Ako ay ay salamat po sir.
O, bigyan kita ng pera mo, oh. Ha?
Opo. Sa PhilHealth Santa Lucia ang bayad sir kasi ako'y hindi kumakain, eh.
<laughs> Oh, babayaran, babayaran pa ako ni Tatay Cesar sa PhilHealth.
Alam niyo sir, oh, ang kinakain ang kinakain ko lang diyan ano lang, yang, ah, yan lang ano, yan lang kokwa.
Buisit. Ah, ba't di ka bumili ng bigas?
Wala akong kain-kain, buti nakakautang ako kanina ng ano, ng, ah, pandesal. Ben bente pesos siguro.
Eh, tinan mo, galing lang ako nung isang araw dito na Naubos na yung pera mo.
Wala akong pera talaga ma-withdraw.
Oh, tingnan nyo guys.
Kaya kung talagang meron akong, ah, sasakyan, ang mga sasakyan ko yung nasa kay tricycle dun sa Bosa-Bosa gasolina, nandun yung anak ko si Marco Polo Lo
Binig, binigyan ko ng pera to, wala na ubos agad. Halika, sumama ka doon, bumili ka na ng bigas mo, saka ulam mo.
Opo.
Ay, hindi mo mata binibili eh.
Bumibili ako, ay bigas diyan. Oh, eh, bibilhan niyo pautangin niyo ako ng bigas ngayon, 'di ulam na lang ang bibilhin ko nito tsaka kape.
Oo. Oh, sige.
Maluwag-luwag.
Oh, sumama ka na lang doon, ga.
Opo.
Sumama ka na lang doon. Bumili ka na ng bigas mo.
Uy, masakit lang yung
Ay, naku Diyos ko. Masakit na ba ulo nyo, mga idol, no?
Biruin yung pinatitigas ko pinatitigas ko ang pinatitigas ang
So, wala. Wala tayong magagawa rito. No? <laughs> Sakit ng ulo nyo, no? Mas malala ako kasi personal ako dito. So guys, hanggang dito na lang itong ating video. Sana share nyo itong video na to at para, para makita ng mga gumagawa rito. Pagka talagang pinuwersa nyo itong paalisin, paki-contact nga po ako si Aero Metal Guard Main o si Boy Sardinas T V. Samahan ko lang to, bilang ko pa ng bigas to. So dapat din ako nag-vlog ngayon, kaya kita nyo naman, anak ng wekang. Ayan oh, <laughs> nagugulo na ng bato. Salamat po. Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna, iyan oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. O, okay na.